Aries, kung may gagawin kang importante kung hindi naman tungkol sa pamilya, ay mas makakainam sa iyo na ipagpaliban, dahil walang naaayon na resulta na para sa iyong mga kagustuhan, gastos at abalang tunay lang sa iyo. At ngayong araw kahit may kahinaan ang swerte, sa pagiging matyaga at pakikinig ang dapat na iyong gawin, at doon mo matutunan ang ibang dapat na magawa.
Kung mayroon kang trabaho ngayong araw ay gawin mo lang na maging maingat at maging mapanuri sa dapat na gagawin, at doon ka pwedeng mapuri ng isa sa iyong boss. At iwasan mo muna gumawa ng plano pagtungkol sa negosyo, at makipag-usap dahil wala sa iyong naniniwala sa mga makakausap, mas mainam na sarilinin mo na lang sa isipan, at lalong gaganda ang kaalaman mo sa iyong mga plano ang pinapahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number eighteen at number thirty. Taurus, may mahina kang aura ng katalinuhan sa pagkikipag-usap ngayong araw sa ibang tao, dahil ang isipan mo ay madaling magalit, natatalo ang iyong katalinuhan, at ngayong araw kung may hihilingin ang anak na gagawa siya ng balakin na negosyo o magtrabaho sa ibang lugar, payagan mo pero sabihan mo kagad, na magsabi sa iyo kagad kung may mga biglaang suliranin, para mabigyan mo ng advice sa mga dapat na gagawin. At ngayong araw ay huwag kang aayon kagad sa mga kausap, dahil may senyales na pwede kang mapahamak, kaya dapat kang maging maingat na walang alinlangan sa gagawin ang naaayon mong dapat na gawin ng makuha mo ang positive energy nang hindi ka mapapahamak. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda ang maging malambing ka sa minamahal, para laging may igabay ang kapalaran ng pagkakasundo, lagi ng pag-iibigan at mag-aalaga ng kabuhayan.
Sa iyong pera kung may naitatabi ka ay good ngayong araw, kung mabigyan mo ang mga anak na may asawa, nang lalong aayon ang enerhiya ng swerte. Sa tahanan ng grasya ng pagkakaperahan, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number eight, number twenty-three at number thirty. Gemini, kung may malasakit ka sa mga kamag-anak, ay hinay-hinay lang ang pahiwatig, dahil nagpapahina ng inyong swerte ng pamilya, at mas unahin mo ang pamilya kung may nasabi sa iyo, na gusto nilang magawa, doon mo ibigay ang tulong kung mapaganda nila, ay matutuwa ka at kung walang mangyayari, nang naayon sa gusto nila, ay huwag kang magagalit, dahil baka hindi na sila gagawa ng plano ng pag-unlad sa pamumuhay ang pinapahiwatig. At kung nasa trabaho ka ngayong araw, ay mag-ingat ka sa mga kasama mo sa trabaho, na inggit-ero o inggit-era, dahil sila ang pwedeng umagaw sa iyong pag-asenso sa trabaho. Kaya ang dapat gawin ay maging mas maramot na, maingat sa pakikisama. Sa pag-ibig, ay talagang nakakalito nakakagawa ng pangarap na hindi mo aakalain na magagawa, kaya kung may kasintahan ka sa ngayong, kung magagawa mo, na kayo ay magkatuluyan, ay maganda, madami kayong magagawa ng pag-asenso ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and white, number twenty-six at number thirteen at number twenty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang tao na makikisuyo sa iyo at kaibigan mo siya ay tanggihan mo nang maayos, kung magalit ay mas makakainam pa sa iyo dahil lalayo na ang ganoong kakilala na kumukuha lang ng iyong mga swerte paminsan-minsan ang pahiwatig. At ngayong araw kung may transaksyon na masasabing importante talaga, dapat ka lang manigurado sa dapat na isasagot, para magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa, at makakabuo kayo ng positive energy ng pwedeng kumita ng maayos na pera sa hinaharap kung magkakasama talaga ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan ngayong araw ay bawal ka uminom ng malalamig na tubig sa gabi, at masesebo na ulam at pritong itlog sa gabi at alak, at binurong ulam, magpapahina sa mga ugat ng atay, ayon sa gabay kalusugan. Sa pera kung may extra ay pwedeng kang mag-invest sa mga napag-aralan mo ng maayos, ngayong araw sa alam na legal ang interest.
Sa trabaho ay iwasan mo ngayong araw ang magtiwala kagad, may senyales na may gustong ikaw ay maungusan sa mga ginagawa. Kahit siya ay sumipsip sa ibang tao kaya dapat ka maging maingat, nang hindi ka maungusan ng ibang kasama. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and white, number twenty, number thirteen at number thirty-two. Leo, ngayong araw kung may mga plano ka sa pamilya, ay magsabi ka lagi para alam nila ang development ng mga ginagawa, at magiging maayos ang lahat para maging matagumpay ang mga plano ang pahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka muna makisama sa mga usapang may kampihan, kahit magaling ka at ang iyong kasama, kaya iwasan mo ang ganoon para hindi makaapekto sa iyo. Sa mga plano mo sa paggawa ng pagkakaperahan ang pinapahiwatig. Sa tahanan kung may senyales na mayroon kang dapat desisyonan, ay iyo mo munang ipagpaliban para walang masaktan na mga kapamilya. Sa trabaho kung wala kang gana sa mga ginagawa, ay maghanap ka ng ibang magpapasaya sa iyo, sa mga kasama sa trabaho, o sa dapat gawin dahil sayang kung ikaw ay magiging easy sa trabaho. May senyales na magkakaroon ka ng pag-asenso sa trabaho sa napasukan, ang pahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and red, number eleven, number twenty-four at number sixteen.
Virgo, ngayong araw kung may schedule kang kakausapin mas maaga kayo magkita, dahil kung sa hapon mo kakausapin ay wala kayong maayos na resulta na magiging desisyon, at ngayong araw ay maging maunawain ka lang sa iba mong kausap, sa maliitang pagkita ng pera, dahil pwedeng makagawa ka ng maaayos na pagkakaperahan, kung kayo ay magkakasundo at huwag mong kakalimutan ang minamahal sa gusto ninyong gawin ngayong araw, dahil kung matutuloy, kayo ay magpapalakas ng inyong mga katawan.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay pag-unlad, kung lalapit ang magulang at mga kapatid, nahihingi ng tulong, ay iyong bigyan kung may extra kang pera. Pag-unlad ng mga pera mo ang dadalhin ng gabay kapalaran sa mga kaalaman sa pagkita ng pera.
Sa trabaho may pahiwatig na problema sa ilang kasama sa trabaho, kaya ang maging mapanuri ay dapat na laging gawin, nang hindi ka mapahamak sa trabaho mo ngayong araw ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and yellow number twenty, number sixteen at number five. Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay maging
Maingat ka sa mga ibibigay na suggestions lalo na sa pamilya, lalo na kung kaharap ang mga kapatid, ay iba ang iisipin nila, baka isipin nila na pabor lang sa iyo ang gusto mong mangyari, kaya gawin mo na lang ang nasa isipan mo, dahil tunay na makakatulong sa inyong pamilya, at lalo na sa iyong minamahal, at ngayong ay may aura kang pwedeng magalit kagad o pwede maging masyadong mabait, na dapat na iyong parehas na iwasan na gawin, dahil magdadala sa iyo ng pagkakagastusan.
Ang isa pang pahiwatig kung may kakausapin ka na ibang tao, at sila naman ay mga dati mo nang nakakausap, ay mas naaayon na ipagpaliban mo muna nang makaiwas ka sa gastos. Sa trabaho ang pahiwatig ay pakinabang sa iyo, ngayong araw may senyales na pwede ka nang makakuha ng pag-asenso, kaya tuloy mo ang kasipagan na talagang ginagawa. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal ang pagkain na masesebong ulam at keso, at saka delatang pagkain at binurong pagkain magpapahina sa mga ugat ng kidney ayon sa Gabay Kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number twenty-two, number sixteen at number forty. Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ng gumagabay kung may mga project ka na pinaplano, kung negosyo na malalayo ka sa pamilya, ay magdahan-dahan ka muna dahil kung malapit ka sa pamilya, ay mas magbibigay sa iyo ng swerte sa gagawin, at ngayong araw ay tigil ka muna sa mga pakikisama sa ibang tao o pagkikipag-deal, may mga aura sila na mabibigyan ka ng kalungkutan, kung magkakasundo kayo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw kung may mga pangarap ang miyembro ng pamilya na mag-abroad, at magtrabaho sa ibang lugar ay iyong suportahan, dahil may senyales na may naghihintay sa kanila, ng pag-unlad sa mapupuntahan. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema, at sa pera ay maging maingat ka sa pagtulong ngayong araw, maging malambing sa minamahal, nang laging may gabay grasya ng pag-asenso sa mga gustong gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number twenty at number thirty-six. Sagittarius, kung mga dapat na puntahan ay gawin muna ang dapat sa pamilya, dahil kung uunahin mo sila ang ibang tao ay mas lalong wala kang makukuhang swerte sa kanila ngayong araw. Pag natapos mo ang sa pamilya, saka mo sila kausapin at mabibigyan ka ng pamilya, ng aura ng katalinuhan na maswerte. At sa pamilya kung may miyembro ka na mahilig sa mga deal, na biglaan ang pagpapaikot ng pera, para kumita ng pera ay iyong pigilan na kagad para makaiwas sila sa pag-iyak, dahil sa una lang sila kikita at sa huli ay madami na silang perang may lalabas na wala ng balikan, ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw ang pahiwatig ang magandang pagkain, ay ginisang munggo, na may talbos ng ampalaya, magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa baga. Ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-two, number thirty-seven at number ten. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya umiwas muna sa ibang tao na kausapin dahil baka may mailabas kang biglaang magalit na hindi mo makontrol, at ngayong araw ay bawal din sa iyo ang lumayo o pumunta ka sa ibang lugar, may senyales pwede kang makakuha ng magpapahina ng kalusugan, mas mainam na isama ang minamahal sa pamamasyal nang mawala ang mga bad energy na inyong nakuha sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ngayong araw, basta ipakita mo ang iyong kasipagan at laging matyaga. Makikita ng iyong mga boss para sa pag-asenso mo sa trabaho, at makakauwi ka pa ng masaya sa bahay ng walang problema.
Sa pagmamahalan naman kahit mga simpleng paghalik, at mahigpit na pagyakap ng laging may sariwang kasiyahan sa bawat isa, para sa masayang pag-iibigan at mag-aalaga ng kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and white number seventeen, number thirty-three at number twenty. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay maging mahaba ang iyong pasensya, dahil kung may malalaman ka sa mga kausap na hindi ayon sa iyong mga plano, ay hayaan mo na lang sila, wala kang swerte sa mga tao na ganoon, at makakakita ka rin ng matapat na tao basta maging mapanuri, at iwasan mong magtiwala kagad ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may biglaang kang dapat pirmahan, ay huwag ka munang pumirma nang ligtas ka sa problema nang hindi mo inaasahan. Sa trabaho ay walang senyales na suliranin, gawin mo ang nakasanayang kasipagan na laging masinop, at good ka sa mga superior. Ang dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho, nakala mo ay kasangga mong tunay, doon ka muna mag-ingat dahil baka siya pa ang maging karibal mo sa pag-asenso sa trabaho. Sa negosyo, kung may ipon ka ng pera na pwedeng maging puhunan, ay mag-isip-isip ka na, dahil kaya mo nang makagawa ng negosyo, kahit maliit na pag-uumpisahan, ay kayang-kaya mong mapaasenso ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number twenty-seven, number thirty at number twelve. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig, kung may mga usapan kang gagawin, huwag kang masyadong mabait. Dapat ay maging wise ka at mag-obserba muna, para makagawa ka ng naaayon sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay may kahinaan ang swerte sa paggawa ng desisyon. Kung makakagawa ka ng desisyon kagad, ay hindi makakaasenso ng maayos, kaya sa ibang araw mo gawin ang paggawa ng desisyon. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maganda at maayos, pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid kung mayroon kang ekstrang pera, kung sila ay lalapit sa iyo, nang patuloy na maging masagana ang grasya na ikaw ay mas kikita ng pera.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, may kahinaan ang kanilang swerte, kaya lagi kang nakaalalay muna, para hindi sila makakuha ng ikakalungkot nila sa mga gustong gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number eleven at number thirty-three.